One-Stop O F W Aksyon Center, pinabilis na serbisyo para sa O F Ws. Alamin yan sa balitang mas maganda pa sa Good News. Balitang mas maganda pa sa Good News. D W I Z, The Better News.
Inilunsad ng Department of Migrant Workers, D M W, noong December seventeen, twenty twenty-four ang bagong Pilipinas One-Stop Overseas Filipino Workers, Agarang Kalinga at Saklolo para sa mga O F W na nangangailangan Action Center sa Makati City. Ang sentrong ito ay nagsisilbing simbolo ng mabilis, maayos at pinagsama-samang serbisyo para sa ating mga O F Ws. Layunin nitong maging mas madali ang proseso mula sa reintegration, legal assistance, retraining at iba pang serbisyong kailangan nila. Bukod dito, nakikipagtulungan ang Action Center sa iba't ibang ahensya tulad ng PhilHealth, Pag-ibig at S S S upang masigurong mabilis at walang aberya ang pagkuha ng mga dokumento at benepisyo ng ating mga kababayan. Sa kasalukuyan, patuloy na naglilingkod ang Action Center na nagpapakita ng dedikasyon ng D M W sa pagpapabuti ng serbisyo para sa ating mga O F W. At yan ang balitang mas maganda pa sa Good News, The Better News.